Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang pananaw sa kanyang inang si dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos bilang isang ina at lingkod bayan at kung ano ang mga natutunan niya mula sa naging pamumuno ng kanyang mga magulang. Noong July 2 ay nagdiwang ng kanyang kaarawan ang dating unang ginang. Sa kanyang latest vlog, pag-alaga sa tao ang naging malaking papel ng kanyang ina noong Pangulo pa ang kanyang ama na si Ferdinand E. Marcos Sr. Kaya naman naging pet project ng dating unang ginang ang maraming specialty hospitals na maraming natulungan at nailigtas na buhay. Ayon kay Pangulong Marcos, ang mga proyektong ito ng kanyang ina ang nais niyang sundan ngayong siya na ang Pangulo ng bansa. Inilarawan din ng Pangulo ang kanyang ina na passionate sa arts, hindi marunong magalit at higit sa lahat, pantay-pantay ang pagtrato sa tao, mayaman man o mahirap, may posisyon man o wala.
Ang nakita ko, hindi lang mother ko, yung magulang ko. Lahat ng kanilang ginagawa nanggaling dahil mahal na mahal nila ang Pilipino, mahal na mahal nila ang Pilipinas. Magpapakamatay sila para sa Pilipino, magpapakamatay sila para sa Pilipinas. Mula nga na umupo ako, nakikita ko, tama naman. Ang galing-galing ng Pinoy. Bait-bait ng Pinoy, husay-husay ng Pinoy. Dapat talagang <laughs> mahalin, dapat talagang tulungan.